Guys, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon ay aakyat ako sa bundok kasi manguha ako ng guys, ng malunggay. Kasi yung malunggay namin dito ay naubos na. So, ayan. Thank you palagi sa mga palagi pa rin sumusuporta sa aking vlog, sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, nag-share at saka nag-comment. Thank you, thank you. So ngayon po pala ay merong bagyong Kristine. Then yung update ngayon dito sa amin, hindi na siya masyadong makulimlim, hindi katulad kahapon na sobrang kulimlim at saka grabe ang lakas ng ulan. Buti ngayon, bali mahangin lang. Mahangin lang siya. Titignan natin din yung kubo dun sa ibabaw, baka natumba yung kubo dahil sa sobrang lakas ng hangin kagabi. So ayan, may naghahanap ka papa, bakit ba daw hindi nakikita si Papa sa vlog? Ito, puntahan natin saktong-sakto. Andun si Papa sa bundok. Naglinis siya ng kanyang mga kahoy na itinanim dati. Naglinis siya dun guys. So, pakita ko sa inyo. Kasi si Papa kapag mag-vlog ko minsan wala si Papa. Andun si Papa sa bundok eh. Ayan. Nilinisan din ni Papa dito banda yung daanan papunta sa bundok. Dito nilinisan ni Papa. Kita niyo? Yan. Kasi sobrang ano talaga, sobrang daming damo nung pag-akyat ko dito. Dito banda oh. Dito sa may bangin. Dito banda, maraming damo dito nakaharang dati ang pag-akyat ko. So kaya ngayon medyo malinis na. Ayan guys.
Ganito kaganda ang probinsya talaga, guys. Tingnan nyo. Yan. Mga kahoy. Ito. Doon yung bahay namin sa baba. Doon, doon. Ayan. Dati, merong one dito dati, guys. Wi-Fi. Yan to. Ito yung wire ng Wi-Fi. Wi-Fi. At saka meron ding kuryente. Grabe talaga yung Bagyong Kristine. Ay, taklong. Yung Bagyong Kristine, ano lang siya, malakas yung hangin niya. Tapos malakas din yung ulan pero hindi nagtagal yung ulan. Then kinabukasan yung ulan ay mahina lang siya. Tapos sobrang tagal niyang nawala. So mamaya bala babalik yun sila si Bro Yungit kasi kagabi naan sila, guys, nanulo sila, nakakuha sila ng labuyong manok, tapos nangawil din sila, nakakuha sila ng bais. Ah, dito sa Papa Sigos kubo ba? Pahinga. Oh, andun nga. Ito na yung nalinisan ni Papa. Yan, tignan niyo. May mga ano, malalaki na yung mga kahoy. Tara, bilisan natin. Kasi umulan. Umulan, umulan. So, ako pala guys ay isang, hindi ako Tagalog, pure Tagalog. Ah, hindi naman talaga ako Tagalog, guys. Bisaya talaga ako, guys. Kaya napapansin niyo sa aking mga Tagalog, medyo, hindi talaga medyo, matitigas talaga ako magtagalog. <laughs> Kasi meron din ako mga viewers na mga Tagalog. So kaya ako na lang ang nag-adjust. Nagtagalog na lang ako pag mag-vlog para maintindihan din ng ibang viewers. Naano nga dragon fruit apa? Naano nga dragon fruit? Dako na. Ah. Ay, putla oh. Dito na ako sa kubo, guys. Kubo. Daming mga cosmos. Si Papas babaw.
Ah, kamunggay oh. Yan si Papa guys oh. Hi sa vlog pa.
Hi. Dito ako sa Teres.
Hindi naman kayo likon pa.
Relax. Igang bahay.
Ha?
Igang bahay. Bahay na sa pawan na nagtugas. May tugas ito nga. Dito. Sa pa
Diyan siya sa tiris.
Yung sa siota na diya.
Dahil ginakumpay oh, crap.
Ito ang kanding dre.
Hoy, wala to dari. Okay, guys, grabe ang hangin. Tapos, ang daming mga cosmos ha.
Yan ang makakot kanding.
Nakakanding ron tayo. Tapos ng hangin.
Nalala dyan.
Kuman. Dati guys, dito ako palagi mag mukbang. Yan, dito banda sa may bato. Tapos, yung baba, sobrang ano guys, sobrang lalim. Bangin na kasi dito. Sa lungit, asa ka sa yungit eh?
Sugod ka dyan.
Ako nga to flag sugod. Mahal ko sa ron.
Balik.
Putla yan yung kuan pa oh.
Kanan.
Ay, putla anan kani ba? Okay. Para managka na sa kuan. Dahon. Okay, guys. Punta ako ulit dito sa kubo. Dito si Papa nagpahinga, tapos manguha pa ako ngayon dito ng dahon na malunggay kasi tignan niyo naman oh. Ang lakas ng hangin. Ito may unos ah. Manguha ko ng dahon ng malunggay kasi sobrang ano na yung lapyo. Lapyo na kayo ng malunggay guys. Lakas ng hangin guys. Sobrang lakas ng hangin. Akyat muna tayo dito sa ibabaw. Oh, muna agoy na nagang mga iro. Yung tumpag pa?
Ay, dito.
Naglinis siya ng mga tugas na kahoy. Ito yung view guys dito sa bundok. Makikita mo dito mga bundok-bundok din. Green na green talaga yung mga kahoy. Kasi naulanan na. Tapos ipakita ko pala sa inyo yung Pinuntahan nila ni Bro Yungit yung may kabaong ba. Nag-viral kasi yun guys. Pakita ko sa inyo. Ito yung view ngayon. Kita niyo na guys. Yung view. Umaambon doon banda. Tapos doon banda yun guys oh. Yung may kabaong guys. Sa may pangpang. Yung nag-viral. Diyan banda. Doon, doon, doon. Diyan. Diyan yung may kabaong. Mga pila ginakabanda pa? Pila ka lungon?
Sa
Usa sa una dai. Tong pagdari pa mapuyo.
Duha.
Duha.
Diyan lang.
Asa?
Ano No.
Ah, kanang nilungag? Gibite na siya pa wala?
Pasok sa. Ano ko?
Ah, gipasok. Ipinasok pala yan sa kan guys, sa kuweba. Ikinsa man na diha pa?
Ang karatao na.
Mga karaang tao. Dili sa mga Hapon ug Amerikano no.
Karaan doon.
Wala sa kaila sa nanay na.
Wa kay pagkuan lang diha naman na. Hindi karaan.
Pagpuyo tara. Pagpuyo lang nanay dere.
Ilang kuan na.
Antik na yan guys ba kasi yung andin, yung kabaong na ginamit ay kahoy.
Diyan na ko.
Unsa nang kahoy ba tugas din sa tugas no?
Tugas.
Oh, tugas na kahoy. Sobrang antik na yan guys ba. Maganda nga yan, anong tawag na to? Magawang tourist spot. Ito yung view. Yan.
Indo to siya huanan.
Giwan na gano'n ni Kulbabit sa una.
Sa mga lingkuranan ba?
Yeah. La Kulbabit na dapit no? Kulri.
Isda ba na?
Hmm?
Ah, kasi isda na.
May isda.
Ah.
Oh, sobrang dami ng dahon ng malunggay. Ito, namulaklak nito dati nung pag-akyat ko dito kaso ngayon wala na. Nalaglag siguro yung kanyang bulaklak is. An-an. Na. Tapos, andito yung aking mga alagang aso. Sila si Pokpok at saka si Budlat. Sobrang dumi nila kasi sobrang putik dun sa amin. Sa baba. Ayan.
Ano ba yung itong litawas dyan? Hindi na magkano ba? Tao ito. Ito mga tao na pinutol
Dito ako matulog dati guys. Yan. Ito sa loob ng kubo. So hindi naman to siya malamig dito kasi may plywood. So kaya hindi makapasok yung lamig. Maganda pa to siya guys kasi tabla yung ano dito, sahig oh. Tabla. Marami na nga siyang itlog ng ano, mga tiki. Dito lang talaga sobrang lamig. Pero mas gusto ko dito matulog oh. Magbaon ka lang ng makakapal na kumot dahil dito banda talaga guys, dito sa ibabaw sobrang lamig. Makikita nyo naman yung ano sa gilid, puro butas-butas. Kaya open lang talaga siya, open air. So sobrang lamig. Pag wala kang kumot, nako, hindi mo talaga makaya yung lamig dyan. Kasi pag gising mo sa umaga, puno yung itsura mo sa ambon, yung damit mo basang-basa. At saka ang ganda ng mga cosmos. Cosmos. Sobrang dami pa nito oh. Kapag tumutubo na yung mga seeds ng mga cosmos eh. Yung iba na siglaglagan oh, yung mga seeds ng cosmos. Sobrang daming mga cosmos na tumubo dito banda. Kubo. Bayabas pa dun oh. Ayan oh. Uminit na siya. Mainit na. Kunin ko yung bayabas. Ano pa kani? Hilaw. Parang hilaw pa yata guys yung bayabas. So kunin ko na lang yung ano, dahon ng malunggay. Kasi sobrang dami ng dahon ng malunggay. Ano? Nakita ka sa dragon fruit, di ba? Nasa ubos no. Ha? Ha? Dako pa na. Grabe yung dahon ng malunggay dito. Sobrang ano guys. Sobrang dami. Daming tumubo. So, ano pala, dapat pinutol ko siya dito banda oh. Kasi sobrang taas ng pagkaputol ko, kaya nahihirapan ako sa pagkuha ng dahon ng malunggay sobrang taas.
So, kailangan ko siyang putulin ulit. Kailangan ko siyang putulin ulit, guys. Para hindi tayo mahirapan sa kalisod pag manguha ng malunggay. Kasi medyo mataas yung aking pagkakuha ba? Ay pagkaputol. Ito siya. Bali, kunin ko lang itong mga dahon. Tapos itanim ko to ulit dito. Dahon ng malunggay. Nito, ni dako lagi nagmayo ring unggaya pa no?
Ah, dako.
Ha?
Dako ko no ana.
Nang gud mga itis manok ra sa una. Tangkal mo ring padong diri ang kon ba?
Nakakilo lang ano, ligid no.
Hmm?
Ligid nakakilo.
Hmm.
Bisa ano? Bisa sumba.
Ha?
Bisa no.
Tuod sa kabugat.